Ayan, mga kaibigan, dahil request ng ating customer na nasa labas po, ayan, shout out lang natin siya, no, si Inday Guapa. <laughs> Hindi natin banggitin yung pangalan niya, kaibigan. Request, no, sabi ng mama niya, manghingi daw ng Xerox copy ng listahan ng kanilang utang. So, nasanay na si Ate GB, kaibigan, no, na every time magbayad sila, humihingi ng Xerox copy, photocopy. So, okay na okay kung ganyan, sa ganyan, kaibigan, no, para malaman nila kung bakit ganoon po ang kalaki or kaliit ang kanilang utang. So, ito po ang Xerox. Ang ito original ko eh. Ayan. Sinabi ko kay Ka Francis na patingin yung original. So, mabuti na ito, kaibigan, no, para malaman ng ating suki na honest rin tayo. Ayan. So kaibigan, ito po ang utang. Hindi ko na lang ipapakita yung pangalan, kaibigan, ha. May privacy kasi tayong tinatawag. Kunyari ko eh. Ayan, ito, kaibigan, ha, ang utang. So hindi ko na ipapakita ang pangalan, ha. Bawal ipakita ang pangalan, kaibigan. Basta ito first line, second line, at pangatlo, kaibigan. Again, hindi ko pwede ipakita ang pangalan. Basta ito ang utang. At mabait po yung aking customer, kaibigan, kasi palagi siya nagbabayad. Kaya pinapautang ko. So, kalahati ng buwan ito po, no? 2.6. Ayan. So, pag mabait si customer, pautangin natin, no? Walang problema. Pero huwag kayong magpautang sa mga hindi marunong magbayad, ha? Ganito, ito, nagpapautang ako kahit malaki kasi maganda po kasi sila magbayad. Trusted na. Salamat, Day! So, ibibigay niya sa mama niya yung ano, Xerox ng kanilang utang para makita ng mama niya, ma-check kung bakit ganito kalaki or kaliit ang kanilang utang. Ganito kasi kami, kaibigan, nagbibigay ng listahan. Pero kung request lang ng umuutang. Ayan. At ganito yun ha. For example, dear friends, ganito kasi kami, ayan, ito po. Pag kami ay nailista, ayan, kung anong inutang, Wings powder, Downy, ayan. So, ganito, kaibigan, no, Wings, Downy. Ano ang inutang? Ganito kami maglista. Ano ang inutang? Ilang piraso? Wings powder, isa. Downy, dalawa. Ilang piraso? Magkano? Anong petsa inutang? At sinong umutang? So, ganito talaga kami, kaibigan, no, parang walang dinaya, no? Bakit malaki ang utang ko, Ate GB? Ano bang inutang? Ito. For example, kaibigan na, Wings powder, isa. Downy, dalawa. Ganyan, ha? At ito yung presyo. Kailan inutang, Ate GB? O, inutang na sa June 16. Sino umutang? Yung anak mo. O, may pangalan. Ganyan dapat, kaibigan. Tama? Nagara pala Winston kaya may customer po tayo, no, habang tayo nag-explain. So, in-explain ko lang po sa inyo kung ano dapat ang gawin pag may umutang sa inyo. Dapat talaga, kaibigan, no, aside from kung ano ang inutang, ganito.
Anong inutang? Ham, isa. Kasi po tayo rin po ay nagtitinda o nagpapautang ng processed food. Ganito po. Anong inutang? Ham, isang pack 48. Dalawang itlog, 20 pesos. Kailan inutang? Ito pa. Anong inutang? Ham at itlog. Ilang piraso? Isang pack ng ham, dalawang itlog. Anong presyo? Andyan. Kailan inutang? Sa June 7. Sinong umutang? Oh, may pangalan, kaibigan. Ganyan dapat ha, para walang deny-deny. <laughs> Noon kasi, kaibigan, no, nagpapautang ako, hindi ako binayaran ng ama ng pamilya, padre de pamilya. Ang sabi, hindi daw siya nangutang. Eh, sinabi ko, nangutang, oh, may listahan si Ate GB, oh. Sinong umutang? Pamilya mo, sino? Ayan, so hindi, wala akong masabi, kaibigan, kung anak niya or asawa, kasi noon hindi ko sinasali kung sinong umutang. Pero ngayon sinasali ko na talaga. Sinong umutang? Yung anak mo na pangalawa. Sinong umutang? Yung asawa mo. Ayan, walang deny-deny. Mabayaran talaga si Ate GB. So dapat ganito tayo magpautang, kaibigan, ha, para iwas lugi. Ayan. <laughs> Again, isang napaka-useful tips po ito. Napaka-importante sa mga kapwa ko dyan na sari-sari store business owner. So, malapit na mapuno yung aking listahan, kaibigan, sa isang taon. Sa loob po ito ng isang taon from January po, no? And so, nagsimula ito sa January 8. Tingnan natin, January 8. Ah, oo nga, January 8. <laughs> January. Yan, so hindi, pati ako, kaibigan, hindi ko na malaman ang writing ko. <laughs> Ang pangit. Ang pangit ng sulat kamay ni Ate GB. Kayo na po bahala. <laughs> Basta kaibigan, ganun tayo magpautang ha. Kung ilista kung anong inutang, magkano, ilang piraso, sinong umutang at date, petsa, no, para iwas lugi, no? So mo nang, and may amoxicillin, nagtitinda rin po tayo ng gamot. Tagay ko, eh. May bumibili po ng amoxicillin. Shout out sa ating suki na sinang Bibi. Tag-size. Nagtitinda tayo ng mga gamot, kaibigan. Ay, dumating na pala si Pure Gold, mga kaibigan. <laughs> Pasensya po sa ingay ha. May construction po kasi nagaganap sa harapan ng aming tindahan. Miming! Tumabi ka, Miming. Hello. Dumating si Pure Gold. Thank you so much. Ang bigat. Ayan, so thank you so much God sa blessings, no? Ayan, masaya ko, kaibigan, at may mga ahente rin tayo, no? Na tumutulong sa ating negosyo. Malaking tulong po yung mga ahente, dear friends. Ayan, so hindi na po tayo mahirapan mamalengke ng marami. Ayan, at save po sa pamasahe kasi free delivery po. Eh, bakit butas ito? Bakit butas? Bakit kaya? Ayan. Ewan ko kung bakit butas. Check natin.
Anong kulang? Sana walang kulang, no? <laughs> May butas, kaibigan, no? Butas ang isang box sa Puregold. Check natin mamaya. So, ito yung ginagawa ko, kaibigan, bilang isang tindera, no? Nagbabantay ng tindahan, nagkikwenta ng utang, and then tumatanggap ng mga deliveries, and then later magdi-display. <laughs> Marami talaga tayong mga gawin. Oh my God! Ang bigat, kaibigan. Siguro mga canned goods ito, mga dilata. Ang bigat. Teka. Ayan. So, kaibigan, naging masaya tayo, ha? Uy, bakit maliit ito? Sabi ko 6 liters, pero 5 liters lang. Oh my God. At isa lang, sabi ko dalawa. Yan, check natin mamaya sa resibo, dear friends. Asan ba yung resibo? Yung isang box, butas. Ayan, mga kaibigan, narito na yung resibo na. O, galiin talaga natin mag-check ng ating mga stocks, lalo na yung mga bagong dating na deliveries at resibo, kaibigan, no, para iwas lugi. So ngayon, i-check ko muna, kaibigan, ha, kasi butas yung isang box, and then isa lang yung aking Absolute na 6 liters dapat, 5 liters lang. <laughs> At isa, dapat dalawa yun. Check ko muna. Again, thank you so much sa mga kaibigan sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ate GB. Asin support tayong lahat. Okay, thank you so much. God bless.